Magandang buhay, ka-Paramount! Alam niyo ba kung nasan ako ngayon? Alam ko, hindi pa. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung nasan ako at ano nga ba ang hatid ko para sa inyong lahat. Muli, ang Paramount Human Resource Multipurpose Cooperative ay may hinandang job fair ulit para sa lahat ng mga job seekers. Katuwang ang North Star Meat Merchants Incorporated sa paghahatid ng trabahong sigurado para sa lahat ng tao.
Dahil sa matagumpay na job fair natin na ginanap noong nakaraang November 8, 2024 sa Quezon City Hall, ngayon naman ay may karagdagan tayong aktibidad para sa mga nais magkaroon ng magandang oportunidad. Mga trabahong sapat para sa inyong lahat.
Mga bagong posisyon at trabahong handog ni Paramount para sa lahat ng mga aspiring ka-Paramount. Gusto mo bang malaman kung ano ang mga oportunidad na ito? Magtungo na dito sa 9001 Dona Feliza Village, Tierra Dayao, Santa Cruz, Guiguinto, Bulacan. Isama na ang inyong mga kakilala, parte man ng pamilya o mga kaibigan, at sama-samang mag-apply kay Paramount.
Ang job fair na ito ay gaganapin ngayong darating na November 23, 2024 sa ganap ng alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Magdala lamang ng updated resume, ballpen at magsuot ng casual or semi-formal attire. Makiisa at makisaya sa hangarin namin makapaghatid ng trabaho para sa bawat Pilipino.
Huwag nang mag-alinlangan pa, sugod na dito para ika'y magkatrabaho. Don't waste this opportunity and be part of our growing family. This is your HR Bell na nagsasabing, trabahong tunay patungo sa magandang buhay, si Paramount ang gagabay.
This is your HR Marta na nagsasabing, hindi sa lahat ng oras dapat maging kampante dahil madalas, kailangan ng diskarte para umabante. Ang hatid ni Paramount ay trabaho para sa bawat Pilipino.
Dahil dito kay Paramount, we are people helping people.
See you sa contract signing mo.
Hashtag
Hashtag
ParamountAko!
We're people helping people. Tatak Paramount!